Aries, tignan natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong December 9 to 15. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Tears Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. Pwede nyo pong panoorin yung inyong Sun, Moon, Rising, and Venus sign para sa mas kumpletong mensahe. Kasi baka yung iba sa inyo, di kayo makaresonate dito. Your energy, we have Three of Cups. So, marami ba kayong pupuntahan ngayon, ano, na mga parties, ayan, parang may invite kayo or meron kayong isa-celebrate dito ngayong week. More on celebrations to eh. You're very happy. Pwede rin may mga reunions kayo na attenan. Mga friends. Yan, pwede rin may magkikita-kita kayo ng mga kaibigan mo. Tignan natin pagdating sa mga ganap. Yung mga pwedeng maganap sa week mo. We have ruins. Oh, mag-ingat lang kayo dito. Pwedeng may masirang friendship. So, yung paniniwala mo, Aries, huwag mong ipilit sa isang kaibigan. Kasi magkaiba kayo ng paniniwala. Ingat ka lang din sa mga pag-uusapan ninyo. Pag kayo po ay nagkita, we have wisdom. So, wag emosyon yung pairalin mo dito sa pakikipag-usap dito sa friend mo na to. It's either kasi baka ma-offend mo siya. Or yun nga, baka magkaiba kayo ng paniniwala. Kahit sa anumang bagay, we have blessing. Ayan. Okay, meron naman dito, could be blessing in disguise. Okay, sabihin natin, may masisira man dito, no, na friendship or anumang relationship, pero blessing in disguise yun kasi nililigtas kayo ni universe towards that person. Kasi pwedeng may mas malaki pa siyang gawin na iskandalo sa life mo. Tignan natin. Or baka meron nga dito invitation, no, may ma-invite kayo. Pero hindi kayo pupunta. Huwag kayong mag-guilty kasi it could be blessing in disguise yun. Tingnan natin, ano man yung dahilan kung ba't di kayo makaka-attend. Sa work naman, we have Ten of Swords. Tingnan natin. The Emperor. So, pwedeng meron kayong ano dito. Magre-renew ba ulit yung iba sa inyo ng kontrata? Kaya lang kasi parang masyado kayong minamanduhan po dito dun sa kontrata na pipirmahan po ninyo eh.
Kaya basahin niyo po itong mabuti. Babasahin niyo itong mabuti kasi parang masyado kayong kinokontrol ng kontrata na to. Six of Swords. Kaya din siguro makita mo dyan sa pinagtatrabahuhan mo, Aries, wala masyadong nag-i-stay. Parang 6 months, 6 months lang talaga. Parang ayaw nilang maging, ay, parang umiiwas nga ayaw nilang maging regular. Ganyan. So siguro pangit yung pamamalakad dyan sa inyo pong trabaho. Sabi ko nga para kayong nakakulong, ganun. Sobra kayong minamanduhan dyan sa kontrata na pipirmahan ninyo. Kaya ayan, kung ikaw ay ma-offeran ngayong week na to, pag-isipan mong mabuti, basahin mo ding mabuti, intindihin mo kung ano yung mga nakalagay dyan sa kontrata na yan. Tignan natin pagdating naman po sa kaperahan. King of Cups. We have Two of Cups. Okay, so maganda yung relationship mo with money and maganda din yung relationship ninyo ng person mo towards money ngayong week na ito. We have Nine of Swords. Yan, pagdating naman to sa business. Parang meron kayong, I don't know kung reregaluhan ka ng person mo eh, or may ibibigay siya sa'yo, ganyan. Oo. Tignan natin. We have the Lovers. Okay, parang pagdating sa kaperahan mo at saka sa business mo, malaki yung contribution ng inyong relationship ngayon. We have Queen of Pentacles. Six of Wands. Okay, okay naman po yung business ninyo. Maganda rin yung mga, ayan pala, maganda rin yung mga clients, no? Maganda rin kausap ba? Magandang kausap yung mga clients mo ngayon. Kota po kayo. Siguro ito lang, baka nawawalan lang kayo ng oras sa isa't isa, pero naiintindihan yon ng person mo. Kasi kailangan yung kumita ng pera. Yan, parang lagi kayong pagod, lagi kayong puyat ngayong week na to. Pero sulit naman siya. Yan po, sulit naman siya. Hindi ko alam kung mas malakas kayong kumita, Aries, pagdating sa person po ninyo. Siguro isa din yun sa ano, sa insecurities din naman ng person mo. Yung mas malaki kang kumita kaysa sa kanya. Tignan naman natin sa pamilya. Family naman po, spirit guide. Sa family po, kamusta? Sa family. Sa family, we have Four of Cups. Five of Swords. Seven of Wands. May matigas ang ulo dito na family members, ano. Parang sakit siya ng ulo ninyo, ng family ninyo. Meron dito, ayan, parang, ewan ko, gabi na yata lagi uuwi or madaling araw na, ganyan. Para kasi kayong naghihintay lagi dito eh.
Oh, meron dito nag-e-explore, pwedeng nagre-rebelde rin na family members. Check natin sa friends mo naman, kamusta? Sa friends naman po, we have the Empress. Ayan, mukhang nga meron kayong pagkikita-kita ng mga friends mo kasi baka may buntis dito na friend mo. Could be baby shower po ito. Or nanganak na kaibigan, baka dadalawin niya sa hospital. We have Two of Wands. Ayan, mukhang may plano kayo talaga ng mga friends mo. Kaya lang meron dito, baka nga hindi kayo makapunta. Sabi ko nga, kung hindi man kayo makapunta, huwag kayong mag-guilty kasi blessing in disguise po yun. Or could be divine intervention. Tignan natin pagdating sa love life. Sa love life mo naman, Aries, kamusta? Happy naman po talaga kayo sa love life ninyo. Nagkakaintindihan kayo ng person mo. Ayan po. Pwedeng meron din dito magpapakasal na. Or pwedeng magdiriwang naman kayo ng anniversary ngayong week. Tignan natin. We have psychic healing. You're being called to explore psychic and spiritual healing to help improve one's condition, no matter if you're focusing on the mind, body, or soul. Okay, so ayan po. Meron dito, pwedeng marunong kayong mag-Reiki healing. Not necessarily lang daw na katawan, yung physical, ano ba, physical na katawan yung kaya ninyong pagalingin. Mga sakit-sakit sa physical, hindi daw. Even sa isipan, ayan po, and even sa soul. So for some of you, meron po kayo talagang psychic gifts. Ayan nga po, kaya nyo daw magpagaling. Or baka iba sa inyo nasa health, ano kayo? Ano ba yun? Nasa medical field kayo. Tignan natin kamusta naman ang health mo. Kamusta naman po ang health ni Aries? We have Ace of Swords. Ayan, okay naman yung health mo. Sharp pa rin naman yung mind mo. Ten of Cups. Wala naman po kayong problema. Happy-happy po kayo sa health ninyo ngayong week na to. Pwedeng hindi rin naman kayo magkakasakit. Nakikita ko lang dito pala, ayun, pwede kayo magkasakit kasi pwedeng sasakit yung lalamunan nyo. Madami kayong mga tinatago na mga emotions. Ayan po. Kaya siya mananakit. So, ayan, kung gusto nyo i-heal yung throat chakra ninyo, you can do is, ayan po, sabihin nyo yung mga nararamdaman ninyo. At, syempre, yan, inom kayo ng maraming tubig. So, yan lang po. Maraming maraming salamat, Aries. Ingat ka po always and more blessings to come.